Ayun, magandang tanghali po mga bossing. Nandito po tayo kay EG Garage mga boss. Kumuha tayo ng mga pyesa na kailangan po natin sa pambenta po nating mga unit. Ayan po, ang bossing po nating ano, big time na. Dinala po ako ngayon doon sa nabili niyang lupain. Lupain ha, hindi lang lupa, lupain. <laughs> Talaga naman. Yun, pag magpapablessing po ito, eh, imbitahin po tayo. Bossing, ano pong ano?
Ilang hektarya?
Ah, ang laki.
Malaki?
Oo, iba talaga.
Teka lang. Kinakalas pa rin naman.
Oo, kaya grabe itong tropa natin talaga. Iba na. Kaya <laughs> ayun, mga bossing, kumuha tayo ng mga pyesa ngayon. Kaya yun, pauwi na rin po tayo ng San Pedro Laguna. Yun, sa mga gustong bumili ng pyesa, pumunta lang po kayo dito kay ano, kay EG Garage. Dito po sa may Indang, yun, marami siyang pyesa dito. Yun oh, marami.